Isinusulong ni Camarines Sur second District Representative LRay Villafuerte sa mababang kapulungan ng Kongreso ang pagpapaliban sa twenty twenty-five Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa inihaing House Bill Number one zero three four four, iminungkahi ni Villafuerte na sa October twenty-six, two thousand twenty-six ang halalan sa halip na sa December one, two thousand twenty-five. Aniya, masyado kasing maiksi ang kasalukuyang termino ng mga lokal o lokal na opisyal na dapat sana ay fixed three-year term alinsunod sa mga probisyon ng Saligang Batas at Local Government Code of nineteen ninety-one. Giit ng kongresista na hindi naman niya motibo na palawigin ang termino ng incumbent officials kundi binibigyan lamang ng sapat na panahon ang mga ito upang tuparin ang kanilang pangako sa kanilang nasasakupan. Gayunman, ang barangay at S K officials na ex-officio members ng Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panlungsod o Sangguniang Bayan ay pwedeng magpatuloy sa pagiging miyembro hanggang sa susunod na halalan. At yan ang aking news scoop. At yan ang aking news scoop, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.